Yan, natanggal na po natin. So ayan po mga Lodi, update ko lang po kayo sa bagong item namin na hubs na available po dito sa aming shop. Ngayon po mga Lodi ay kunin po natin. So ito mga Lodi, ayan po. Tanke. Yan. Ayan. Ayan po. So ayan ang mga Lodi. Buksan na natin. Ayan po. Bali, meron po siyang kasamang skewer. Yan, para sa quick release. Panglikod. Ito naman yung skewer na pangharap. Bali, ito mga Lodi, isasampol po natin ay kulay black. Pero may iba't ibang kulay yan mga Lodi. Yan. Okay. Bali mga Lods, wala yata siyang kasamang ano mga Lodi. Pang through axle. Adapter para sa through axle. So ngayon mga Lodi, una po nating tingnan itong front hub. Ayan. Ayan po. Ayan. Tanke th390. Ayan po mga Lodi. Ayan. Meron pang puno. Nakadrawing na puno. Yan po, kabitan ng rotor. Okay, naka-quick release ang end cap. Tapos, kunin natin yung, okay. Ito mga Lodi, kinuha ko lang po yung magnet. Yan. Magnet. Alloy po mga Lodi. Bali ito mga Lods, ang available lang po sa aming shop ay 32 holes. Ayan po. 32 holes po. Ngayon mga Lodi, tingnan natin yung size ng bearing nitong front hub. Bali mga Lodi, ang gagamitin lang po natin dito o pantanggal po nitong end cap. Kung may pliers po kayo, ayan po, hihilahin lang po natin ito mga Lods. Ngayon po mga Lodi, yung pliers po namin ay nandun sa baba sa shop, kaya ito na lang po yung ipanghihila natin. Yan. Dahan-dahan lang tayo mga Lods para di magasgasan. Yan mga Lodi. Bali ang bearing niya mga Lodi, yan po, NBK dito. Ayan. Tapos 6903. Yan, 6903. Dito sa kabila, Tanggalin natin. Okay, syempre parehas lang yan na 1603. Yan, pinakita ko na rin sa inyo. Okay mga idol. Bali ngayon mga idol, ang anuhin naman natin. Yan, kung mapapansin nyo pala, yung axle niya dito, parang may paikot na malalim. Tapos, may goma siya dito. Yan. Dito sa may end cap niya. Para hindi siya pasukin agad ng tubig. Yan. Okay. Tapos mga lodi, kung mapapansin nyo, yun, parang medyo sexy yung kanyang ano, datingan. Yan, maliit dito, tapos papalaki dyan. Ayan po. Okay. Tapos na yun nga po nakalagay dito, Ride for More Green, powered by Tanke. Okay. Ngayon mga lodi, tingnan naman natin yung rear hub. Okay mga lodi. Yan. Mapansin nyo po, may kasama na siyang spacer sa cogs. Tapos may goma pa. Nakagoma pa siya. Yan. Tapos yung kabitan ng ating rotor. Okay mga lods, 32 holes. Ngayon mga lodi, ito yung ating magnet. Yan, alloy. Tapos mga lodi, okay. Yan, tingnan po uli ninyo mga lodi. Okay. th390. Yan. Ngayon mga lodi, ganun din po ito. Hihilahin lang po natin yung end cap para kung sakaling, para makita rin po natin yung bearing. O kung gusto niyo rin pong magpalit ng bearing, kung kayo man po ay, kung ganito rin po yung ginagamit nyo, o kung gusto nyo pong i-repack. Okay mga lodi. Yan, tingnan natin ang size ng bearing dito sa may, okay, dito sa may rotor side. Hilahin lang po natin mga idol. Okay, dahan-dahan lang. Okay mga lodi. NBK. Yan. 6902 2RS. Yung size ng bearing niya dito po sa may rotor side. Ngayon mga lods, ayan po, kung mapapansin nyo rin po, meron din po siyang yan, parang uka dito. Ayan, okay, nakita nyo. Ayan mga lodi, oh. Ito. Yung ano niya, axle niya. Tapos may goma rin po siya dito.
Yan, para hindi agad-agad pasukan ng tubig. Ngayon mga lodi, dito naman sa kabila. Tanggalin lang po uli natin itong end cap. Okay, ito. Yan mga lods. Meron pa rin ukayan dito niya. Yung sa may axle niya. Tapos ito meron ding ano, secured para hindi siya pasukan ng tubig. Ngayon mga lodi, natanggal na po natin tong end cap. Hilahin na lang po natin tong dahan-dahan. Yan, medyo mahirap. Yan. Ay, mga lods! Yan, natanggal na po natin. Okay. Mga idol, ayos na ayos pala to. Ayan mga lodi, oh. 2, 4, 6. 6 poles na siya na 3 teeth. Okay, ang ganda. Ayan, oh. 3 teeth. Ayos ah. May pantapat na kay Hassns Pro, mga lodi. Ayan, oh. Ayos. Oh, okay, ayan po. 6 poles, 3 teeth. Tapos, may stopper siya dito mga lodi. Ayan, may stopper siya. Tapos, ang size ng bearing niya dito sa may side po ng mga poles niya, medyo may harang ng konti pero nakikita naman, 6902 2RS. Yan, dito po sa may side ng mga poles niya. Tapos ito naman lodi, tanggalin lang natin to. Ayan, tanggalin lang natin to. Okay, parehas lang mga lodi. 6902 2RS. Ayan po. Ang ganda nito mga lodi. Tapos mga lodi, ayan. Ito yung ratchet niya. Ayan. Barrel spacer. Yan, medyo malaki. Ang pagkakaiba nito mga lodi, kung napanood niyo po sa mga vlog ko o sa ibang vlog ng ating mga ano, si Hassns Pro po, medyo maliit po yung pinakang spacer niya dito. Ayan. Ito namang si Tanke, yan, medyo malaki yung spacer niya. Tapos, ang size po ng bearing nitong nasa may side po ng ratchet, 6902. Yan, halos pare-parehas pala ng size ng bearing, 6902. Tapos, dito naman sa may Side naman po ng rotor side. Medyo mahigpit, mga lodi. Kasi ano, bago pa. Ayan. Nagpapahigpit din siguro ito yung goma. At saka ayan, mga kung mapapansin natin mga lodi, ganun din. Meron din siya ditong groove o yung ano, uka. May uka siya dito para hindi siya pasukan ng tubig. Kasi meron siyang ano, yung end cap niya. Yan, meron pong goma. Ganun din naman dito mga lodi sa kabila. So ngayon mga lodi, ang size ng bearing niya, parehas lang po, 6902 2RS NBK. Yan mga lodi. Okay. Ayos, lodi. May panapat na kay Hassns Pro. Ngayon ko lang ito nalaman. Ayos. So yun mga lodi, para po pala sa magtatanong kung saan po yung aming shop, pwede nyo pong i-search BS Bicycle Shop, o kaya po ay search nyo lang mga lodi, number 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City.
So ayan po mga lodi, ang timbang niya, 629 grams 0.3. Yan.
So ito po mga lodi, pakinggan nyo po. Tanke. Okay, maingay din mga lods.